Nagsisimula pa lamang ang taong 2024. Mabigat na pagsubok ang agad na sumalubong sa ating mga kababayan sa Davao del Norte. 3 araw pagkalipas ng malalakas na pagbuhos ng ulan, ito pa rin ang sitwasyon sa Barangay Guadalupe sa bayan ng Carmen.
Niadtong nagsugod tong pag-ulan, asa man katong higayuna?
Kay nagapamasayro man po ko og tricycle. Mao to nga pagkusog og ulan, ning uli po ko dayon. Kay medyo kusog-kusog pud ang hangin ba. Sa pagkaron wala pa jud ko ka-concentrate og panginabuhi kay tungod sa among sitwasyon nga bisan gani wa pa gani mi kahuman og panghinlo sa among balay.
Dito naman sa Tangkuan, Tagum City, pansamantalang sa tent nagpapalipas ng mga araw ang pamilya ni Charilyn habang hinihintay ang paghupa ng baha sa kanilang tahanan.
Wa may higdaan nya, wa may karton. Nya maglilingkuray ra may aning bangko kung tulugon mag-ana ra piyong kuan ra mi. Nakahiram mi og higdaanan kay diha na sa mga 3 ka adlaw. Mangayo ang akong anak, makaanak ko nga unsa may ihatag nako. Tay motulo akong luha nga makaanak ko nga kanang kuan nga wa ko'y mahatag nila.
Nakaligtas sa baha ang pamilya ni Macario. Pero nasira naman ng natumbang malaking puno ang kanilang pangunahing ginagamit sa hanap buhay.
Itong motor ko, ito ang ginagamit ko sa pangalakal ko. Yun po ang puno ng malaking kahoy po. Puno ng akasya po na natumbas. Napakabigat po kasi wala po tayong hanap buhay ngayon. Kaya kung ano na lang ma-extra-extra natin, yun na lang gagawin po.
Ilan lamang ito sa sitwasyon ng mga naapektuhan ng malalakas na pag-ulan na nagdulot ng pagbaha. Ngayon ay namamalaging nasa state of calamity ang lalawigan ng Davao del Norte.
Unlike before, marami rin yung affected, pero parang 2 araw lang. Ito is umabot ng 4 days talaga. Meron pang mga pagbaha na makikita mo doon sa mga palayan, doon sa mga kabahayan.
Sa panig ng Iglesia ni Cristo, sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ang kapatid na Eduardo B. Manalo, agad na isinagawa ang pagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng proyekto na Lingap sa Mamamayan. Ito ay bilang pagsunod sa utos ng Diyos na ipagmalasakit ang kapwa, lalo na ang mga labis na nangangailangan.
Ang mga ministro, mga may tungkulin, pati mga kapatid, sanay na sila sa ganitong mga pangyayari na kapag ka nanawagan na magsasagawa tayo ng ganitong pagre-repacking, makita mo, iba't ibang lokal nagpupunta hanggang sa gabi. Katulad nito, dahil sa isang gabi lang ang pagitan, inilapit natin sa mga kailangang tulungan.
Tatlong dako ang magkakasunod na pinagdausan ng Lingap sa Mamamayan, ang mga bayan ng Asuncion at Carmen at ang lungsod ng Tagum. Dito namin nakilala ang ilan pa sa mga naging biktima ng kalamidad.
Mas kusog karon ang baha kaysa kaniadto.
Tungod sa baha, dili mi makagawas-gawas kay nakuanan ang karsada, nalunupan, dili mi makapanginabuhi.
Hanap buhay ko po ay magsasaka dahil sa baha po, sira pong pananim.
Dahil sa mga naranasan, malaki ang kanilang pagpapasalamat sa mabilis na pagtugon sa kanilang mga dagliang pangangailangan.
Kining una namo ang nadawat na Iglesia ni Cristo na nagtabang sa amoa. Daghan kayong salamat po sa Iglesia ni Cristo po.
Mao ni ang pinakaunang tabang amo nadawat gikan sa Iglesia ni Cristo. Nagpasalamat po kung adunay miabot nga lingap tungod masalbar kami sa pipila ka lungagan nga naa gyud mi makaon.
Dako jud kong pasalamat sa amahan pod nga gitabangan mi sa iglesia.
Sa Iglesia ni Cristo, napasalamat kami tungod kay kusog ug paspas ang tabang nga ilang gihatag ngari kanamo.
Nagpapasalamat po ako sa tulong o lingap ng kapatid na Eduardo B. Manalo.
Pasalamat kay sa Lingap nga sana nakatabang sa amo ba nga sa among kalisod.
Napakalaking tulong po. Sobra siguro 10 araw po ang ano namin, pagkain namin. Hindi na kami bibili. Pagkasyahan po namin yung ano ang natanggap po namin po.
Napakalaking tulong po talaga. Dahil sa kalagayan namin ngayon na walang wala kami, kapos kami. Kung wala ang Lingap, hindi namin alam kung saan kami kukuha ng makakain.
Aabot po ang natanggap naming tulong Lingap po, aabot po ng 3 linggo. Siguro naman po, makapapamasada na din po ang asawa ko. Napakalaking tulong po talaga nito.
Masaya ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dahil minsan pa ay kanilang naihayag ang kanilang kahandaang dumamay sa kapwa, lalo na sa panahon ng matinding pangangailangan.
Nagpapasalamat po kami sa kapatid na Eduardo V. Manalo sa kanilang agarang pagtulong at pagtugon sa kailangan ng aming mga kapatid sa distrito. Hindi po namin malilimutan na lagi ninyong ipinadadama sa iglesia, lalo na sa mga inabot ng kalamidad, ang inyong pagmamahal at pagmamalasakit.
Ang isinagawang paglingap na ito ng Iglesia ni Cristo ay bahagi ng nagpapatuloy na pagtulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga kalamidad.
Mula po rito sa Davao del Norte, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Iglesia ni Cristo News Network.